Alright guys, so welcome to Rusdride. So nandito tayo ngayon sa R J J Vulcanizing Shop dito sa Pila, Laguna. Ito yung ating idol, dito tayo lagi nagpapapalit eh. Pangalan ulit, bro?
Jomel, Jomel.
Yan si Jomel. Dito tayo lagi nagpapalit ng gulong. Ito yung gulong ni Motomac. So siya rin yung nagpalit niyan. Tapos ngayon meron na tayong Beast Tire. So first time natin gagamit ng Beast Tire. Titignan natin kung quality talaga o madul ah, hindi siya madulas. So ayan si Poco. So kasasarado lang namin sa Motomont by Boss Mel Custom Seat. So check natin to ngayon. Tapos bukas check natin kung bantay yung ating ano, kung naka-align. So basic na lang naman na yun. So ayan guys, so ano to, Beast Tire. So yun pa rin naman yung sukat, ninety eighty. Check natin na. Medyo madilim na. ninety eighty pa rin tong front natin, tapos one twenty by seventy yung sa likod. Ayan, one twenty by seventy, seventeen. Tapos itong isa ay, ay hindi ko makita kung saan nakalagay. Ayan. Basta tama naman yung sukat na ito. Tama naman yung sukat niya. So binabaklas na yung ating ano, ating gulong. Basic na basic lang talaga sa kanila to. Tsaka talagang ito rin yung takbuhan ng ibang mga rider dito sa Pila, Laguna. So ayan, meron silang mga ano dito. Ayan, may mga, ang tawag dito, may machine sila dito. Ayan. So dito tayo lagi nagpapalit. <laughs> Kasi subok na, quality talaga. Ayan. So ayan o. You know. <laughs> Ginabi na kami yun. Sexy ng aming ano. <laughs>
Ay, maliligo na.
Ah, maliligo na pala. Buti na lang umabot kami. <laughs> Oh, sexy oh. <laughs> Ayan guys. So ayan si Poco. So mabilis lang to. Mukhang mabilis lang yung palitan nito. Siguro iiwan na natin yung isang gulong. Pwede na iiwan yan, no?
Oh.
Tapos yung isa na lang bibit-bitin namin. So bitbitin natin yung isa. Yung tanggal na ng hangin. Yun, no? Wala na tayo, hindi na tayo makapag-skid-skid. Kasi bago na yung gulong natin. Kailangan natin tipirin. <laughs> Ayun pala si Jomar. Big shoutout kay Jomar. Alright. Ayun, oh.
Sabi sana puro bata.
Ay, meron pala doon nagpapabulkanize ng motor din. So, ito naman, may interior. Ayan. Solid, oh. Ano yan? Ay, Yamaha R S, R S yan, no?
R S one hundred.
R S one, one ten, no?
one hundred lang.
Ay, one hundred. Yung R S one hundred. one hundred T. Tama? Ayan. So, may mga two-stroke pa rin talaga, oh. Solid ang mga two-stroke. Galing tayo sa R X T one three five ng Yamaha naman. You know, tignan nyo naman kung gaano kalupit. Lilinisin pa yan. Oh, grabe, oh. So, yan ang epekto ng mga naglalagay ng ano, naglalagay ng sealant. So, tignan nyo naman kung gaano ka-quality. Sorry. Kung gaano ka-quality, nililinis pa yan. Bro, sorry. Ayan. Ayan. Thank you, thank you. You know, uh, nasagasaan natin yan.
Okay. Kotse.
Ganyan sila ka-quality dito. Ayan, di ba? Yung malinis-linis na yan. Ayan, no. Kitang-kita nyo naman. May steel brush pa sila dito. Kaya talagang super sulit. Bihira lang tayo pumunta dito pero yung service na binigay sa atin last na nagpagawa tayo, ganun pa rin. Mas malupit pa ngayon. Kitang-kita yan, napaka-sexy pa. <laughs>
Tapos, ilang vlog na ako dito ah.
Dapat nagbablog na rin eh. <laughs> So ayan guys, oh. Tapos na yung sa R S one hundred T. So may kotse naman, tapos merong Burgman. So mga, mga busy lagi dito eh. So ayan na. Ayan guys, oh. Or,
Yun nga, yung may-ari ng big bike, sabi ko mag-vlog ka. Ano, yung binablog niya lang, yung mga...
yan, so maganda pala yung sa Beast Tire. Check natin mamaya pag nalobohan na. Para siyang donut. Donut ba siya talaga?
Hindi. Kaya, para tong Diablo.
Ah, hindi, ganun din. Pero, parang Diablo Rosso.
Diablo.
Pero maganda daw ang quality ng ano eh, ng Beast Tire. Mura pa.
Ayun yung big tire. Goods naman yan. Normal.
So, P S I, check na yung P S I. So, abit na. Lapit, basic na basic na lang sa kanila talaga.
Excuse me, sir.
Ay, ayan po.
Maliit ba? Malaki yan.
Naagat na eh.
Nakakalahati lang naman kumagat yan.
<laughs> Pero baon. <laughs>
<laughs> Yan lang.
Ngayon na. So, mas mabilis na to. Lipat na tayo sa front. Ayan o.
Pinakawan. Pati ng pako. Pagkikita ko yan, eh. Dami sasa, sasabitan. Oo. Yan ang siga sa daan. Paligid ayaw tumabi.
Pako.
Mas patesting nga rin sa pamana mo.
Anong size niya kaya?
So, bali yung ano, yung, yung front, front tire natin, iuwi pa natin yan.
Ano ba?
Linis eh.
twenty-five daw. twenty-five.
So, ito na yung pang front natin. Grabe oh. Linis pa oh. Yan na lang ata yung mukhang brand new sa atin eh. <laughs>
Boss, etong spike.
Hmm?
Araw o eto?
Ano ba yung proper? Ano yung tama?
Etong ano?
Yung rotation.
Rotation talaga. Front rotation. Bali, baliktad siya.
So, magiging baliktad. Bakit ganun?
Ah. Kasi yun talagang...
Hindi kaya madulas yan?
Hindi. Kasi kaya binaliktad siya, gawa na yung kain din, kasi hindi pantay. Di ba, kung makakita mo, dito lang naubos.
Oo.
Sa gitna hindi.
Pero hindi madulas yun.
Hindi siya madulas.
Pero kasi yun yung, yun yung sinasuggest ng, na yun yung tama, yun yung rotation.
Oo. Oo, doon ang rotation.
Okay. So, sa groove, mukha siyang baliktad.
Oo. Parang, parang pangit. Walang, walang forma. Pero yun talaga hinihingi ng gulong.
Pero yun talaga, pero mas safe naman yun.
Mas safe.
Okay, so yun. So, masusundin natin yung rotation kaysa dun sa groove nung ano, ng tire. O, diba? Ay, sa inyo sulit dito eh. <laughs> Sulit pag dito. At least nabibigyan tayo ng idea, na-educate tayo pagdating sa uh, pagkakabit ng gulong. Kasi syempre, kung makikita nyo nga, yung rotation, mas i masusundin natin yung rotation compared dun sa groove. Kaya malalaman nyo yun dun. Alright.
Mas mahirap ang rotation ng big bike. Hindi ka pwede magkamali ka.
Hmm. So talaga masusundin pa rin talaga yung rotation. Kasi actually, yun, yung rotation naman kasi dito, yun yung sinabi ng ng manufacturing.
Oo.
Ayan, katulad niya yung rotation.
Oo, ayan.
So papunta siya dito.
Oo.
Pero yung sa groove niya, pabaliktad.
Oo. Pag ito kinabit mo sa likod, ito naman ang sa kabila naman ang yan.
Okay. So yun.
Bale, pag kinabit mo sa una, kailangan ganito. Pag kinabit mo sa likod, ganito naman siya. Mas makapit yan pag bumangking.
Mm. Eto, to.
Oo. Eh, pero, pero sa, sa tubig din.
Susubukan natin bumangking mamaya.
Pero sa tubig lang din naman talaga yan.
Ah, pantubig naman to.
Oo. Pero, may, meron din naman talaga yan sa, ano, sa banking naman talaga.
Ah.
Hindi lang naman na puro tubig yan.
Yeah, so sana naririnig nyo yun. So may natutunan tayo.
Susubukan bumangking ng twenty lang yung takbo.
<laughs>
Ayoko, wala siya. Kung nagkamali ako, mas magaling kayo, hindi kayo na.
<laughs> So yun, at least na-educate tayo pagdating sa rotation ng gulong. So mas sinun- sinunod natin yung uh, sinasabi nung ano, nung manufacturer. So binigyan din naman tayo ng idea kung paano yun. So talagang sulit dito. Yan.
Para hindi ka nahihirapan, bukayin mo muna yung caliper niya. Kasi pag hindi mo binuka yung caliper nito, dito, nahihirapan ka yan.
Oo.
Kasi zero-zero yan eh.
Oo.
Pagdating sa likod. Pero pagdating sa una, saktuhan lang yan.
Ang galing kasi dun, actually, yun nga, pantay, pantay yung ano man, nakasentro yung gulong.
Oo, yung ano niya, yung adjustment niya, huwag mong gagalawin.
Ah, yun pa rin yung adjustment ko pala.
Ayun pa rin adjustment mo. Pero yung pagpasok kasi niyan, pag hindi mo masyadong binuka to, mahirapan ka yan.
Ah, ah,
Bali, pagpapasok mo nga yan, makikipag, makikipaglaban yan.
ah. Ah.
Bali, bago umasentro yan, naglaglagan ng washer. Ngayon, para hindi siya maglaglagan, bukayin mo siya para pagpasok mas smooth lang. Sa technique ko, ewan ko sa kanila.
Oh, di ba? <laughs> Technique mo, ewan ko sa kanila. <laughs> Bagay, ang galing naman.
Maraming, maraming magagaling dyan. Eh, ako, everyday na itong ginagawa, kaya technique-technique lang.
Eh, doon ako sa expert. <laughs>
<laughs>
So yun, basic lang, oh.
Yan din sa atin sa una, hindi masyadong matindi yan.
Ah.
Kita-kita mo talaga. Okay na.
Okay na.
Makakaligo na ako.
Thank you, thank you. Pipis ba muna ako bago ako magbabay muna sa'yo? Peace bomb.
Thank you, boss.
Thank you, thank you. So ayan, okay na to. Uwi na tayo.